Oo, talagang mainit siya mga ka-channel.
Saan ka pupunta?
Mainit ang panahon. Susubukan kong magluto dyan sa init. Tingnan ko makakaluto ng itlog.
<laughs> Kahit nga ikaw, pwede ka dyan maluto eh.
Init eh. Try nga natin yung mga nagtitrending. Yan. Papainitin lang natin yan. Tapos mamaya lalagyan natin ng ano. Mamaya lalagyan natin ng mantika. Yan, mga sampung minuto na mga ka-channel. May dala na yung mantika at saka itlog. So, lipat natin dito para mas maganda. Tingnan natin. Mantika.
Tama na, isa lang yan eh.
Ah, lagyan natin ng mantika. Tapos, ah, nakikita niyo mga ka-channel, oh. Nangyari, oh. Oo, talagang mainit siya mga ka-channel. So, dyan lang muna natin yan mga ka-channel hanggang mga mga sampung minuto ulit. Tapos saka natin balikan, tingnan natin kung naluto. Yan, babalik na rin na natin. Titingnan natin kung naluto yung ating nilagang itlog, eh, yung ating pritong itlog sa init.
<laughs>
Ayun, oh, naluto talaga siya, oh.
Luto na.
Luto na siya, oh. Luto sa init, oh. Grabe yung init talaga ng panahon. Naluto na siya, oh. Hmm. Luto sa init. Ganito pala yung lasa. Hmm. Grabe na talaga yung init.
Luto na oh.
Hmm. Luto talaga yan. Ang init ng panahon, eh. Hmm. Sarap. Oh. Sinubukan lang natin kung nakakaluto talaga yung init. Nakakaluto talaga.